Kung saan nga ho may masarap, tsak, doon nyo ho kami mahahanap. For today's video nga ho, ay nandito ang Team Pataba sa SM Santa Rosa para maghanap ng makakainan. Bali din nga ay may nakita pa tayong soft opening ng mga bagong makakainan. Pero hindi ata yan ang cravings ng Team Pataba. Tingin ko'y konting pilit laang din sa amin sa may litsonaryang arik. Baka mapipilit na eh. Kaya lang nag-give up na eh. Ay sayang. Ay siya, sa susunod ka na lamang. Tatari nga nakapukaw ng aming paningin. Yan yung Dookki. Discounted price nga daw sila from 599 to 549. Bali kaya nga ang mga pagkain na ihahain sa'yo. Meron silang chicken dyan. Iba't ibang luto sa chicken. Meron ding iba't ibang klase ng fries. Tapos yan na yung sabaw na gagamitin natin sa pagluluto. Meron din silang nilagang itlog at plain rice. Yan naman yung mga isasama natin sa sabaw. Ay di ka karami, kainaman na. Meron ding mais, mga gulay-gulay na kung anong gusto mo. Meron din silang iba't ibang klase ng noodles. Meron din silang mga sushi at maki. Yan, meron ding mga nakatuhog-tuhog sa stick. Ay nako po, ay kay sa tingin pala mga AK, busog na busog na sa dami ng makikita ay talaga naman kapag ikay nai-stress sa iyong trabaho ay di ka lang magpunta at talaga naman siguradong pawi ang stress mong iyan.
Sana all.
Bali, binigyan na nga rin pala tayo ng pinakaplatong paglalagyan natin. Aba, hindi kumuha na tayo ng tigi-tigi sa lamang at baka mabusog agad ay hindi na matitikman ng iba. Abay, kailangan sulitin. 549 din iyon, di ka?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kat bali rin na nga lahat ng ating nakuha. Ayan, may dalawa tayong lagayan. Tapos din ay si Pataba Melay naman na nag-aasikaso ng lulutuing sabaw. Sa amin ng tatlo ay siya ho ang pinakamasipag magluto ho kahit sa samgyup. Kaya di ka ho di ay pinagsama-sama ng gulay at saka karne. Ay, sa pakiwari ko'y ayos nga yan. Tapos din nga sa table ay managse-celebrate pa ng birthday. Ay talaga naman busy-busy si Pataba Melay sa kanyang niluluto. Ay wari ko kami nag-aabang na lang diyan kung pwede na kaya ang sabaw na ari. Kabay kawasagay patatagalin pa natin. Abay, ano pang inaantay? Tara, kain na. Abay, kailangan nating sulitin ang 549. Basta ho, kainan ay dyan ho talaga kami nagkakasundo-sundo. Basta ho, ang goal namin diyan ay makarami kami ng kain. Tabay, kuha na rin ho kayo ng inyong pagkain para sabayan nyo rin ho kami kumain din eh. At kinuha ko na rin ho diyan ng mais at sabi ko baka rin ititira pa, sayang naman yan ay talagang walang tawad kami sa pagkain. Tapos din ho ay unli soft drinks din, abay, di ikaw na mamimili kung anong gusto mong inumin diyan. At meron din ho din ng ice cream yan, ikaw mamimili ng flavor kung gusto mong vanilla, mango, ube at chocolate. Tapos ang kay Kamsoy pinalagyan pa ng sprinkles. Ang akin naman ho ay yung cookies and cream na akala may lupang nakabudbud. Kami ice cream ka. <laughs> Ay kinama naman ho talaga, ikaw na magsasawang kumain ng kumain diyan. Tay talaga naman hong sulit na sulit sa amin diyan. Katari pa nga ho maganda, aba't nagpakawan pa. Ay talaga naman, iwan ko na lang talaga po. Ay talaga naman paano ga mamamayat na rin. At ari na nga kaming kinainan, dinamusak ang ari, di kat wala nang natira. Buti na lang ho talaga at pinapapasok pa rin kaming mga kinakainan. Eh pero ini kami na lang ho lagi ang natitira. Ang daming tao kanina ay wala nang natira at kami na lang. At dahil nga mga busugan, abay nakakita ng upo, tumambay muna nga eh. At hindi pa nga nasiyahan ay lumipat pa ng ibang upo at ma-experience naman daw din sa mabababa. Tiyangga, kita nyo naman at mga sarado na nga. Ay siya, paano mga idol, hanggang dito na lamang. Bye-bye!